Ba?
May sugat, nadapa.
Hello mga beshi, ito ang video na to ng Friday. Kaya yari nga lang din yan ang field demo namin.
Pa.
Kinabukasan nga ng field day, nasa seven or eight nga lay pumasok.
Isa.
Isa na nga din po ako sa hindi pumasok mga beshi. Dahil medyo napagod nga din po ako pati yung mama ko.
Ko.
Tinawag nga ako ni mama, binigyan nga niya po ako ng baon na twenty pesos.
Pagpas.
Pagpasensya niyo na nga po yung boses ko na paos mga beshi. Wala nga akong baon na lunch kaya dinala nga po ako ni mama sa school. Nagpadala na nga din po kay mama ng pang-P E. Dahil nga magpi-P E nga po kami mamaya mga beshi. Di pa nga nalalaban ni mama yung pang-P E ko dahil ayun nga yung suot namin ng field demo. Kaya yung dinala na nga lang ni mama dati kong jogging pants. eleven nga lang kami pumasok ngayon mga beshi. Umuwi nga yung isa nung lunch kaya sampu na lang kaming natira. Kasabay ko nga kumain yung dalawang kaklase na si Stephanie at si Risha. Tara, kain po tayo mga beshi. Thank you po Lord sa lahat ng blessings.
Oo nga.
Oh no.
May sugat, nadapa.
Naubos na nga yung baon kong tubig kaya bumili nga ako ng mineral sa kantin.
Bumili.
Bumili na nga din ako ng siomay na maraming chili.
Kagaya.
Kaya ko din ba kayo na mahilig sa maanghang mga beshi? Kahit nga minamalat ako, kakayanin ko pa nga rin po mag-voice over para nga po sa inyo mga beshi.
Kay.
Kaya ilang araw nga po ako walang vlog, minamalat nga po ako. Pinilit ko nga lang mag-voice over ngayon dahil marami ngang nakakamiss sa akin. Namimiss ko nga din po kayo mga beshi, lalo na kapag di ako nakakapag-upload ng vlog. Uwi na nga po si mama kaya nagpaalam na nga po ako. Kinahapon na naman pumunta nga po kami sa bilihan ng ice cream.
Birthday.
Di kasi ng mama nila Tita Cha. Yung malaki na nga binili namin dahil hati nga po si mama at si Mama Abby. Sinamahan na nga din po namin ng twenty pieces na apa. Wala nga pasok bukas kaya dito na nga kami matutulog.
Sin.
Sinalubong na nga kami ni Tita Rica.
Ka.
Kanina pa nga daw niya kami hinihintay. Pumasok pa kasi ko kaya ngayon nga lang po kami mga beshi.
Sana
Sana nga lang talaga kumasya sa akin yung gown ko kapag umabay ako.
pa.
Ano ba naman po kasi puro kain yung ginagawa ko. Andito naman nga ako sa bilihan ng Korean food. Magsasamji naman nga kami sa amin mga beshi. Nung nakaraan nga lang nabudol fight nga kami sa amin kasama yung pinsan ni Papa.
Pa.
Ngayon nga magsasamji naman kami habang di pa nga sila umuuwi.
We.
Madalang lang din po kasi sila mauwi ng San Miguel. Baka sa susunod na uwi na nga po nila sa bakasyon ng mga beshi.
Um.
Umuwi na nga din po kami pagkatapos namin bumili.
De.
Dahil lulutuin na nga din po ni Papa tong binili namin.
Tin.
Tinulungan ko na nga po siya mag-ikot ng pork sa Inoki. Malaki nga talaga ginawa ko para mabubusog nga talaga yung mga kakain. Maya-maya nga din po nagdatingan na nga po yung mga bisita namin. Kaya kumain na nga din po kami mga beshi. Kain po tayo mga beshi. Yun lang. Salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!